Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, magandang umaga po sa inyo lahat. Sa araw na ito ng kapistahan ng Sagrada Pamilya, inilulunsad natin dito sa ating diocese at gayon din sa iba pang mga dioceses sa buong kapuluan ang Jubilee Year of Hope 2025. At ang tema na iminungkahi ng Santo Papa para sa pagdiriwang natin ng Jubilee Year ay Pilgrims of Hope. May nagtanong sa akin, ano po sa Tagalog ang Pilgrims of Hope? Ang sabi ko, kung nakakaintindi ka ng Kastila o Espanyol, peregrino ng pag-asa. Pero hindi lahat ng Pilipino ay nauunawaan ang pagkakaiba ng pagiging peregrino. Kaya ang ginawang mas simpleng translation sa Tagalog ay manlalakbay ng pag-asa. Hindi pa rin po ako kontento sa salin na yon. Kasi maraming klaseng paglalakbay. May paglalakbay na ang pakay ay turismo. May paglalakbay na ang pakay ay negosyo. At marami pang ibang klaseng paglalakbay. Pero ang paglalakbay ng peregrino, the pilgrim, ay ibang klaseng paglalakbay. Ano ang pagkakaiba? Mas kilala ng Pilipino ang salitang panata. Yun. Doon nagkakaiba ang paglalakbay ng peregrino. Ito'y pamamanata. Kaya medyo mas mahaba ang translation ko ng Pilgrim of Hope sa Tagalog, namamanatang paglalakbay ng pag-asa. May panata tayo sa buong taon ng 2025. At ang panatang ito ay ang mabuhay, magsumikap na mabuhay, hindi lamang bilang isang pamilyang tao, kundi mabuhay na mulat bilang kapamilya ng Diyos. Kung kapamilya tayo ng Diyos, hindi lang kadugo natin ang ating kapamilya. Natututunan natin ang magmalasakit, umibig, magmahal sa bawat kapwa dahil lahat tayo, anuman ang kulay, lahi o relihiyon, ay mga anak ng Diyos.
Hayaan po ninyo na isuot ko naman ang aking papel bilang presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Kahapon po ay nilimbag ko ang isang sulat pastoral para sa inauguration ng Jubilee Year of Hope. Ito'y nasa wikang Ingles at babasahin ko ngayong umaga sa wikang Pilipino. May kahabaan ito ng kaunti, kaya pasensya na po ng kaunti. Merong isang research firm na regular na nagsasagawa ng survey tungkol sa pag-asa tuwing pagtatapos ng taon. Ayon sa huling survey nila, hindi daw bumababa ang pag-asa ng mga Pilipino para sa hinaharap. Nasa 90% mula noong year 2010 at higit sa 80% mula nung magsimula ang kanilang mga survey noong year 2000. Kahit noong panahon mismo ng pandemya, mataas pa rin daw ang ating score pagdating sa usapin tungkol sa pag-asa, 93%. Bago magsimula ang taong 2024, 96% daw ng mga Pilipinong nasa hustong gulang ang nagpahayag ng pag-asa para sa mas magandang kalidad ng buhay sa darating na taon. Totoo ba yon? Para bang likas sa ating mga Pilipino ang umasa kaysa magpatalo sa takot? Parang mas likas sa atin ang magpakatatag kaysa sumuko sa pagkadismaya at sa kawalan ng pag-asa. Marami daw mga factors ang nakatutulong para mapanatili ang ganitong positibong pananaw sa buhay. Ayon po sa mga eksperto, isa sa mga pangunahing dahilan para sa ganitong disposisyon ng mga Pilipino ay ang malaking papel na dulot ng ating pananampalataya sa Diyos. Ang mataas daw na antas ng ating pag-asa ay may kinalaman sa ating matinding tiwala na, sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. Sa kabila ng mga pagsubok at maraming mga kabiguan at kapalpakan na ating kinakaharap, laging bukang bibig natin ang paniniwala, may awa ang Diyos o Diyos na ang bahala.
Para sa iba naman, pwedeng ituring ito na a simple fatalism, ika nga sa Ingles, isang simpleng pagsuko sa kapalaran. Pero para sa marami, pagpapahayag ito ng tiwala ng Diyos ang nakapangyayari sa lahat. Tila merong isang matatag na pag-asang nananatili sa atin na hindi kayang sirain ng anumang sakuna o ng anumang kalamidad na pwede nating harapin sa buhay natin. Pero sa kabilang banda, alam din naman natin, hindi ito totoo para sa lahat. Marami rin ang mga kababayan nating hirap na makahanap ng pag-asa. Maraming mga Pilipino ang namumuhay sa matinding klaseng kahirapan o humaharap sa mga hindi makataong kalagayan at matitinding mga karanasan ng pagdurusa. Marami ding mga Pilipino ang gumibap na sa pag-asang uunlad sila sa Pilipinas kaya nag-a-abroad na lang o nagdidesisyong iwanan ang bansa. Sa konteksto ng tila walang katapusang paligsahan para sa kapangyarihan ng ating mga politiko, minsan naitatanong tuloy natin sa ating mga sarili kung saan nga ba patungo ang ating bansa. Pwede pa bang magbago ang direksyon ng Pilipinas? Pwede pa ba tayong umusad-usad ng kahit kaunti man lamang? Laging sinasabi, kulelat na tayo sa Vietnam, sa Thailand, sa iba pang mga Southeast Asian countries. Aminin natin, dumadami ang mga kaso ng mga suliraning may kinalaman sa mental health issues sa ating lipunan. Mga senyales ito na hindi naman talaga maayos ang lahat sa ating bansa. Magpakatotoo tayo. Ang madalas mangyari at kung minsan sunod-sunod pa na matinding mga bagyo dahil sa grabe, ay dahil grabe kung makaperwisyo, mga kalamidad na tumama sa ating bansa ngayong taon at ang pagkakalugmok ng marami sa mga nasalanta sa kahirapan at hirap na makabangon muli sa kanilang mga buhay at tahanan. Ang lahat ng ito ay kinikilala natin.
Napaka-unpredictable ng mga patterns ng pagbabago ng klima. Para ba tayong disaster capital of the world? Ang climate change na nagdudulot ng malaking pagkawasak sa ating mga pamayanan. Ang mismong kalikasan ay para bang dumadaing at humihingi ng tulong o saklolo. Madaling magpatangay sa tukso ng kawalan ng pag-asa, sa tuksong sumuko. Kaya minabuti ni Pope Francis na sa pagdiriwang natin ng Jubilee Year of 2025, ang tema'y mga namamanatang manlalakbay ng pag-asa. Ang hamon nito sa atin ay ang maging matatag sa ating pananampalataya. Pinili ni Pope Francis ang temang ito para maibalik ang klima ng pananalig at tiwala upang pag-alabin ang apoy ng pag-asa na nasa atin at tulungan ang bawat isa na makakuha ng bagong lakas ng loob at katiyakan habang nakatingin sa hinaharap ng may bukas na diwa, kapanatagan ng puso at malayong abot tanaw. Hindi tayo binibigo ng pag-asa. Sabi nga ni St. Paul, nakaugat ang pag-asa sa pag-ibig ng Diyos na ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ibig sabihin, pag-ibig ang pinag-uugatan ng pag-asa. Kaya pala nasabi niya sa 1 Corinthians 13, ang pinakadakilang mga kaloob ng Diyos ay faith, hope, and love. Pananampalataya, pag-ibig, at pag-asa. But the greatest of them is love. Ang pinakadakilay, pag-ibig. Hindi pananampalataya. Kasi ni hindi tayo matututong sumampalataya at umasa kung wala tayong pag-ibig. Pag-ibig ang basihan. At ang basihan ay ang Diyos ang unang nagmahal sa atin. Ang kanyang walang hanggang pag-ibig ang pinagmumulan ng ating walang hanggang pag-asa. Kung naniniwala tayo na ang Diyos ay pag-ibig, hinding-hindi tayo mawawalan ng pag-asa. Sabi nga ni St. Paul, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos, maging kamatayan man, ang kasalukuyan o mga darating pang mga bagay.
Ito lang ang nagpapanatiling buhay sa ating pag-asa. Ito ang langis na mananatili hanggang sa pagdating ng kasintahang lalaki. Wika nga ng Ebanghelyo. Ayon naman kay Pope Benedict XVI, ang taong may pag-asa ay kakaiba kung mamuhay sa mundo. Ang taong may pag-asa ay tumanggap ng regalo ng bagong buhay. Ang paanyaya sa bawat alagad ni Kristo ngayon ay magbigay patotoo, maging mga saksi sa pag-asa, maging mga kasangkapan ng pag-asa. Ang taong may pag-asa ay mayroong kakaibang pananaw sa buhay at sa daigdig. Hindi niya titingnan ang kulang sa basong may kalahating laman. Ang tinitignan niya'y yung meron. Umiinom siya mula sa bukal ng tubig na nagbibigay buhay na siyang nakapapawi sa uhaw ng buong sangkatauhan. Mga kapatid, tayo'y mga namamanatang manlalakbay ng pag-asa. Itong buong taong ito, sana ituring ninyo bilang taon ng pamamanata. Naglalakbay tayo, ngunit may panata tayo na maging saksi ng pag-asa saan man tayo naroroon. Tinatawag tayong magpatuloy ng sama-sama. Ito ang tinatawag na synodality. Gamit ang final document ng Synod on Synodality bilang ating gabay, sinisimulan natin ang pagtawid ng sama-sama sa kabilang ibayo. Ang logo ng ating Jubilee Year ay nagpapakita ng bayan ng Diyos sa isang bangka, naglalayag sa maalon na dagat at may krus. Ito ang kanilang angkla. Tinatawag tayo sa pagbabagong loob ng ating mga ugnayan upang lumago tayong lahat sa pagkakaibigan at sa pakikisama at sa pakikipagkapwa-tao upang matuto tayong magtiwala at makinig sa isa't isa. Kapag natutunan nating palawakin ang ating mga lambat, tayo'y magiging handa para sa masaganang huli. Panahon na, mga kapatid, upang ipagdiwang ang mga biyaya ng Espiritu Santo sa simbahan at sa buong mundo.
Ang Jubilee Year 2025 ay isang paggunita ng biyaya at kabutihan ng Diyos sa kanyang bayan. Kaya bilang mga manlalakbay, namamanatang manlalakbay ng pag-asa, isinusugo tayo ngayon upang hubugin ang isang sambayanan ng mga alagad na nagmimisyon. May misyon tayo, ang magdala ng pag-asa. Ang Jubilee Year 2025, ito ang pinakamainam na pagkakataon para masimula ng ating paghubog sa diwa ng synodality, ng pakikilakbay sa ating mga BEC, sa ating mga chapel communities, sa ating mga mission stations, sa ating mga parokya, sa ating mga bikaryato, sa ating buong diocese. Sama-sama tayong maglakbay na may pag-asa. Sama-sama tayong maglakad sa landas ng pag-ibig ni Kristo. Katulad ni Jesus na inihayag ang kanyang jubilee sa sinagoga, nadala ang mabuting balita para sa mga dukha, ang mabuting balita ng kalayaan para sa mga bihag. Nawa, ang Espiritu Santo rin ang magtulak sa ating lahat upang mamuhay bilang isang simbahang sinodal na nagmimisyon. Naway maging sambayanan tayo ng mga namamanatang manlalakbay patungo sa kaganapan ng paghahari ng Diyos sa mundo. Naway samahan tayo ng ating mahal na Birheng Maria, ang ina ng simbahan, at akayin niya tayo palapit kay Jesus upang matuto tayong tumahak sa kanyang daan, sa kanyang landas. Sinabi nga niya sa atin, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay." Ito po ang mensahe ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, hindi lang sa Diocese of Kalookan, kundi sa lahat ng mga diocese sa buong kapuluan.